Ilang linggo nang idinadaing ng ilang nagtitinda ang matumal na bentahan ng karne ng baboy sa Lipa City Public Market. Narito ang report ni Denise Abante.
Mula sa dating 3 hanggang 4 na buong baboy na pakatay ng karneng baboy, isa hanggang kalahati na lamang ngayon ang pakatay ng tindera ng karneng baboy na si Imelda. Bukod daw kasi sa tumal ng bentahan, wala pa rin nagiging paggalaw sa presyo ng karneng baboy at malakas ang kompetensya sa merkado.
Nasa labasan ng mga tao, doon nabili na sa mga meat shop. Kasi yung parking, basta na dumadaan sila, matumal. Kasi yung nasa palengke, dumami na ang nasa labas, kasi mas madami pa kaysa nasa loob.
Ito rin ang daing ng tinderong si Jmar. Kahit wala pang paggalaw sa presyo, siya na raw ang nag-a-adjust para mabili lamang ang mga paninda.
Nagbibigay na ng mura, kahit nalugi. Sana'y patuloy ka rin yung taas ng baboy. Mamimili para magkaubusan naman.
Bagamat nananatili sa 350 hanggang 360 pesos ang kada kilo ng karne ng baboy, wala rin naman daw pagtaas sa presyo ng live weight. Ang matumal na bentahan, posibleng dahilan pa rin ng pagdami ng mga tindahan sa labas ng pamilihan ayon sa pamunuan.
Yung mga tindahan sa labas, mababa rin magbenta. Padalwa, yung init ng panahon, parang yung mga tao nahihirapan pumunta rin sa bayan. Kasi ang namimili rito, galing pa sa mga malayong lugar. Taga Rosario, San Juan, Tanauan, tsaka yan, Karatig bayan. Talagang apektado po.
Pero kaysa raw lumayo pa sa pamilihan na ng Lipa na piling bumili ng 3 kilong giniling na karne ng baboy si Mang Ruel.
Parang medyo siya mataas. Pero okay lang naman kasi nasa presyo din naman ng pagkain eh, mga feeds. Tuloy-patuloy pa rin ang pagtaas kaya mataas pa rin yung ano. Pag ano lang naman, pagka may occasion na kailangan, pero talagang kami lagi sa isda rin kami nag.
Kasama si Kel Ravaca, Denise Abante, Balitang Southern Tagalog.